On automatic transmission, mas recommended each time na maglilipat-lipat tayo ng gear, dapat naka full stop. So dapat nakaapak tayo sa preno. So from park, reverse, neutral, and drive, dapat naka full stop tayo. Although may some rules din naman ano, na kahit hindi na natin apakan yung ating preno, eh pwede nating ilipat. Like for example, from reverse going to neutral or from drive going to neutral. Yan, kahit hindi nyo naapakan yung preno, pwede nyo gawin yan. Or kung sakali mang from drive going to manual mode, pwede nyo rin namang hindi apakan ang preno. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon, may na-receive tayong question na related sa automatic transmission at ang question niya sa atin is, dapat bang apakan ang brake pedal each time na maglilipat ng gear? Yan, no? Sabi ko nga kanina, no, mas recommended sa ikatatagal ng inyong automatic transmission each time na maglilipat-lipat kayo ng gear, no, yung park, reverse, neutral, and drive, dapat yan naka full stop ang inyong sasakyan o nakaapak kayo sa preno. Although ang may lock lang naman talaga dyan ay yung park. Okay? So hindi nyo maaalis sa park yan kung hindi kayo aapak ng preno. Actually, yung neutral, pwede nyong i-shift yan to drive, pwede nyong i-shift yan sa reverse kahit hindi nyo naapakan ng preno. Normally, ganun yung setup, ano? Pero highly recommended pa rin mga paps, no? Dapat hindi umaandar yung sasakyan natin or naka full stop each time na maglilipat-lipat tayo. Sa ikatatagal yan ng inyong transmission. So again, kung neutral naman, ano, kung dadalhin nyo sa neutral, pwedeng hindi nyo naapakan yung preno kasi kumbaga binibigyan na, nagpi-free wheel na yung ating sasakyan. Pero ito ah, hindi recommended from neutral, okay? Neutral ka, dadalhin mo siya sa reverse or dadalhin mo siya sa drive nang hindi ka naka full stop. At doon sa manual mode naman, dito pag man, may manual mode yung sasakyan ninyo, may nakita kayong M, may plus minus. So ideally, dapat uh, or recommended pa rin na mabagal yung takbo natin. O ideally, dapat mabagal yung takbo natin bago natin ililipat. Although, wala namang problema kung gusto nyo mabilis, okay lang din naman, pero mas recommended pa rin yung mabagal lang yung takbo natin pag mag-shift tayo to manual mode. Now, kung wala namang manual mode dyan, like ang nakikita nyo dyan is yung L or B, Mas recommended na pabagalin nyo muna yung sasakyan bago nyo i-shift dyan sa mga low gear na yan. Okay? So at least sana mga ten to twenty K P H bago nyo i-shift dyan. Kasi for example, naka-drive kayo, then shinip nyo kaagad sa low gear, ba tumatakbo kayo na matulin, mga sixty K P H, nilagay nyo siya sa low gear, there's a tendency maka-experience kayo ng engine brake. At baka ba, pwedeng parang biglang pepreno yung sasakyan mo o biglang uurong yung takbo ng inyong makina. So hindi masyadong recommended yun. So dapat pakisamahan nyo muna yung speed ng low gear na yon bago nyo doon i-shift. Okay? Then from low gear, like yung B or L, wala namang problema kahit i-shift nyo kagad dyan sa drive. Okay? So yun mga paps, no? Sana nakakuha kayo ng konting idea kung recommended bang apakan ng brake. Yes, dapat, or mas ideal na naka full stop each time na maglilipat tayo ng mga gear sa automatic transmission. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.